Hi, Te. Good, good evening.
Good evening. <laughs>
Miss um, S K Chairwoman Beverly Sidigo.
Hello. <laughs>
Ito po ang katanungan. Ang una ay, bilang isang S K Chairwoman, ano ang iyong gagawin para sa kapayapaan ng ating barangay?
Uh, so as your ano S K chairwoman no, and as the voice of the youth leaders sa atoang community, so ang amo adjong plan or amo adjong gusto as a team together with my S K council no is ang amo adjong palaganapon or like amo adjong uh, hatagag atensyon ang uh, communication with the youth, uh, interactions, connections, and siguro participations with the youth. And I believe through that kanang ang ang kapayapaan or ang peace gud sa atong uh, uh, barangay will follow.
And ang pangalawa ay, ano ang iyong paraan para mapanatili ang kapayapaan?
So, um, s- uh, as I mentioned, no, communications or kanang communi- connection gyud sa atoang youth. So, with that, mag-conduct mi og kanang mga programs, mga activities na not just kanang pang pangkapayapaan, I mean pang peace uh, outside or like kanang mga uh, programs na kanang mag-help sa atong mga youth na maka ano sila kanang kalinaw sa ilang uh, tagsa-tagsa na mga kinabuhi no. So mag-conduct ta og mga um, mga anti-bullying, mga conflict resolutions na mga seminars, mga unsa pa ba, pab- uh, problem solving or mga decision making na mga symposiums na makatabang jud na kanang maka-achieve og kanang kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. So with that, uh, kanang if a youth or each individual gyud kay na sila kanang uh, peaceful na kinabuhi kay of course kanang kabalo sila mo understand, kabalo sila mo respect sa mga tao within the community.
Ang pangatlong katanungan ay, paano mo maipapaunlad ang kapayapaan dito sa Barangay Inahan?
So, um, paano mapaunlad ang katong uh, kapayapaan diri sa atoang um, barangay? So, kailangan gyud nato uh, makig-interact with the youth. So, kailangan nato uh, hibal-on or kailangan nato uh, ma- ma-identify unsa ang mga needs sa youth. So, if ever uh, makabalo na ta unsa ilang mga needs, that's the time na uh, mag-conduct ta og tra- mga sa, mga programs or activities. So, with that, uh, mapanatili nato or mapaunlad nato ang kapayapaan sa atoang uh, community.
Ang pang-apat na katanungan ay, bilang isang S K chairwoman, anong hakbang as, ang mas makakabuti para sa mga tao dito?
So, uh, I believe uh, ang first step yun, no, na ato ang kailangan para uh, mapanatili ang kapayapaan, di ba? So, uh, I always believe gyud na kanang naa dapat tay kanang or kabalo jud ta kanang mo understand na tay respeto ug ang kindness gyud ang mapabilin sa ato ang kasing-kasing. So if ing-ana atong ma-offer sa community kay peace gyud ang resulta ana.
And ang panglimang katanungan ay, ano ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayapaan?
So as I mentioned, if naa tay kanang kalinaw or naa tay kanang kindness gyud ang ibutang nato sa atong mga dughan kay ma-achieve jud nato ang kapayapaan na uh, para gyud sa atong community.
And ang pang-anim na katanungan ay, kagaya dito sa Barangay Indangan, maraming mga taong matigas ang ulo, kaya anong pinakamabuting hakbang para masolusyonan ito?
So um with that kay uh, as as your uh, as a chairperson, no, and as I mentioned yung kaganiha lang pod na uh, mag-conduct ta og mga interactions with the youth. So in that interaction, syempre makabalo ta unsa ilang mga uh, panginahanglan. So dito ata kanang dito ata mag focus, unahon jud nato tong focus. So with that, makabalo ta sa ilang mga hinanakit, unsa ilang mga gusto, and uh, I think uh, through that kay kanang syempre kanang nahatag naman unsa ilang mga gusto o kanang na, na unsaan na ba kay syempre ato anang napun-an or nakahimo na mga activities on that specific na mga sectors, then I think kanang wala na tay madungog pa gikan ana nila kay syempre ato anang na-sustain ang ilang mga panginahanglan.
Ang pang-pito na katanungan ay, paano mo masisiguro na ang kapayapaan ay mananatili sa ating barangay?
So, uh, with that, kay of course to ensure jud na kanang uh, this peace will uh, remain jud sa ato ang community is of course kanang uh, dili lang dili na to uh, uh, dili ta kanang like mag-create ta og activities within the day. Dapat jud na kanang siguro quarterly, let's la, let's let's build jud ana na mga kanang dili jud nato pabay-an ang mga youth, no? Like kanang for example, nag-conduct na ta today, tas kanang mga sunod-sunod na pod kanang murag mawala gud, mami missing in action ta. So siguro ato ang regularly or quarter, I mean quarterly, let's uh, kanang ipadayon jud tong mga activities na makatabang yun sa ato ang mga youth.
Um, ang pangwalong katanungan ay, ano ba ang silbi ng kapayapaan para sa iyo?
So I believe that a peaceful uh, kanang mao jud na siya ang foundation uh, for a kanang growing para, I mean, muunlad ang isa ka community. So so mao to ang ang for me, ang kapayapaan mao ni siya ang bali mao ni siya ang pundasyon in order for our com- I mean in order for this community to grow.
Ang pangsiyam na katanungan ay, kailangan, kailangan ba ng mga tao ang kapayapaan dito?
Yes, of course. So, uh, I believe na each individual jud no kanang gusto jud sila kanang kalinaw sa matag usa. So if naa tay kalinaw sa matag usa, then uh, we can have a kanang better life gyud diri sa atong community. Ano?
Ang panghuling katanungan, kailangan ba ng kapayapaan ang presensya ng mga tao?
Yes, I always believe na kanang kailangan jud ang presence sa tao no kay uh, through kapayapaan man gud kay uh, mo grow jud kay if uh, murag ang people kay unite, so like mag magkasinabtanay tanan or like naa tay kanang kalinaw na uh, I mean peaceful na mga mind, peaceful na mga heart. So ang ang resulta jud ana is a growing community.
Okay, so yun lang at maraming salamat, Miss S K Chairperson Beverly Sidigo.
Thank you. You're welcome.
Bilang isang kagawad, ano ang iyong gagawin para sa pamay- kapayapaan ng ating barangay?
So, bilang kagawad, ano ang wait, ano ang gagawin para sa kapayapaan ng ating barangay? Kasagaran man gud is kalinaw sa lugar, kalinaw sa atoang barangay. So, isip barangay kagawad, amo jud na siyang gina mao nang ginapakusgan ang atoang peace and order kay para ang kalinaw sa atoang barangay magpabilin. Nga every time kagada gabii naa sila'y roving by purok, coordination with the police sa Mandug. Kana siya isa.
Ano ang iyong paraan para mapanatili ang kapayapaan?
Mao to akong giingon nga sa atoang tanod, uh, roving kada gabii, coordination with the police sa Mandug, sa atoang C E O nga si Police Major Chino Mendoza, ah, ah, police assistance ang kanaan na sila permi naga standby diri sa atoang barangay para more on peace and order.
Paano mo mapa- mapapaunlad ang kapayapaan dito sa barangay?
Sa pagpaunlad, Same lang gyapon siya og mga tubag kay murag connection naman gyud ni siya tanan ang atoang tubag. Ah, peace and order, isa na siya sa atoang mga tanod ug matag ah, purok is naa tay mga tanod nga gipangbutang. Allocated siya didto nga mga purok nga siya'y mo look out dinha. Na time to time kung naa sila'y problema ug isa pa naa tay hotline nga ginahatag. Aside sa barangay, naa po'y hotline ang atoang P S thirteen Mandug Police Station.
Bilang isang kagawad, anong hakbang mas makakabuti para sa mga tao dito?
Hakbang. Ano ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayap para makamit ang asa na ta?
Number four.
Number four, bilang isang kagawad, ano ang hakbang ang mas makabuting paraan sa mga tao? Isa na sa karon ang ginahimo sa council is livelihood program sa mga, especially sa mga asawa nga walay walay mga trabaho sa ah, naalang sa balay. Isa na karon ang women's nga ginapakusgan og especially ang atoang A L S nga sa eskwelahan, katong mga out of school youth nga nobody's behind. Walay bata nga dili makaeskwela kay karon ang A L S cater na tanan. Ah, isa na siya sa makapa makapa unsa man siya makapaunlad, makaprogress sa isa ka barangay kung ang tanang tawo nagpalibot is busy sa ilang kinabuhian ug educated sila.
Ano ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayapaan?
Mao to siya, makamit ang kapayapaan. Uh, unsa may term nato, dapat ang term nato ani is klaro ang communication, ang spread of informations, isa, spread of informations, cooperation sa matag tao, especially sa mga programa nato sa barangay.
Kagaya dito sa barangay, maraming mga taong matigas ang ulo, kaya ano ang pinakamabuting hakbang para masolusyonan ito?
So far sa mga gahi og ulo karon nga kuan, naa juy mga ang mga gahi nga badlungon sa atong katilingban, noted naman gud na sila. Nga may daghang mga panghitabo pareho anang pusher, Daghan na ang ginapang buy-bust ana kay isa na sila sa ah, salot sa katilingban. Mao na sila ginaingon nga kung naa moy makita, naa moy mahibalo nga mga salot sa katilingban, kailangan i-inform, ipahibalo, ipahibalo sa barangay, ipahibalo sa pulis kay para at least mapanton sila. Maghimo og mga action nga para mapanton sila nga dili nato na sila pasagdan nga mo-spread pa ang ilahang mga laing mga binuhatan sa atoang barangay.
Paano mo masisiguro na ang kapayapaan ay mananatili sa ating barangay?
Sa karon, naa tay sa atoang barangay karon is dili gyud ta kaingon nga one hundred percent is naa tay kapayapaan kay normal lang gyud na siya ang problema moabot sa barangay. So sa karon sa atong barangay naa tay forty ka tanods. O mao na siyang magpabilin ang atoang barangay nga peaceful og isa pang atoang Mando Police Station, isa na sa importante nga duol lang og dali ra nato sila ma-reach out kung naay mga problema. Ah, isa na siya mao nang makahatag ni og assurance nga ang atong barangay compare sa other barangays nga daghang patay, daghang kawat. Normal na siya sa barangay naa, pero sa atoa is minimal amount lang. Especially, especially sa mga droga, sa mga rape cases, naa ta pero gamay lang. Nga dili jud siya ingon nga guot atoang barangay.
Ano ba ang silbi ng kapayapaan para sa inyo?
Isa na siya sa importante sa atoa ang kapayapaan kay isa na siya makahatag og positibo nga panglantaw sa atoang ekonomiya, pang ah, hanap buhay, isa na siya. Once naay peaceful nga lugar is a lugar na siya nga mahimo siyang malambuon.
Kailangan ba ng mga tao ang kapayapaan dito?
Yes, of course, kinahanglan jud nato kay kung puro gubot ta nahitabo sa Israel, tan-awa. Di ba? Lockdown ilahang ekonomiya, ilahang lugar, wala sila'y mahimo. Pero kung naa tay kapayapaan, isa na siya sa kinahanglanon bisan sa pamilya. Diba? Naay happily family kung naay tarong nga pamilya. Mm.
Kailangan ba nga kapayapaan ang presensya ng mga tao? Bakit?
Isa na siya sa hinungdan, isa na siya sa uh, kinahanglan ang kapayapaan sa presensya ng mga tao at bakit? Naa tay peace of mind, progressive nga lugar, progresibo nga lugar, progresibo nga barangay, ug malipayon ang atoang community. Sana.
Bilang isang purok leader, ano ang iyong gagawin para sa kapayapaan ng ating komunidad?
Uh, i-report natin sa authority ang mga masamang gawain.
Ah, una.
Uh,
Ah, number two, ano ang iyong paraan para ma- mapanatili ang kapayapaan?
uh, para sa akin, ang ano dyan, alamin natin ang problema sa bawat isa sa community natin.
Hmm. Ah, paano mo ipapaunlad ang kayapa ang kapayapaan dito sa komunidad?
Para sa akin, ang unang ugat dyan kasi yung kahirapan. Dapat sila magkaroon ng livelihood para matulungan yung mga konting income sa mga pamilya nila.
Hmm. Bilang isang purok leader, anong hakbang ang mas makakabuti para sa mga tao dito?
Uh, siguro, una, kailangan tulungan yung mga nasa kahirapan na sitwasyon sa membro. Siguro, yun yun.
Ano ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayapaan?
Para sa akin, kasi ang nag-ugat ang kaguluhan, kailangan ma-address ang ano sa kahirapan, punot dulo ng kahirapan ng mga mamamayan.
Kagaya dito sa Barangay Santiago, maraming mga taong matitigas ang ulo, kaya ano ang pinakamabuting hakbang para masolusyonan ito?
Para sa akin, manatili ang kapayapaan kung ang bawat isa ay magtulungan, saka yun, i-report yung mga hindi kanais-nais na gawain ng iba.
Paano mo masisiguro na ang kapayapaan ay mananatili sa ating bansa?
Uh, siguro kung kailangan yung kung pag-usapan natin yung kapayapaan, bawat isa ay involved dyan, pangalagaan natin ang kapayapaan.
Ah. Ano ba ang silbing kapayapaan para sa iyo?
Mahalaga ang kapayapaan kasi ito ang susi sa pag-unlad sa isang lugar. Kung magulo, wala mang investment pumapasok dyan. Kung payapa, maraming mga investor ang papasok.
Ah. Kailangan ba ng kapayapaan ang presensya ng mga tao at bakit?
Oo, pinakamahalaga ang kapayapaan. Kasi yun man ang ninais ng mga tao, payapa.
Sa sinabi ko na, yung kapayapaan, alagaan natin.
Ah, at nakalas. Kailangan ba ng kapayapaan ng pasensya ng mga tao? At bakit?
Oo, kasi yung sinabi ko na, kung yung kapayapaan talaga, ang presensya ng bawat tao dyan, kailangan. Kasi yun ang pagtulungan natin na manatili ang kapayapaan. Kasi sinabi na, yan ang susi sa pag-unlad natin.
Okay. Thank you po.
Bilang isang gwardiya, anong hakbang ang mas makabuti para sa mga tao dito?
Ano? Um, ano ang ulit nga?
Bilang isang gwardiya, ano ang hakbang ang mas makakabuti para sa mga tao dito?
Ano? Pro- protect. O, protektahan mo sila. And then, be friendly. Oh, nya. Kailangan na communicate, makig-communicate ka sa ila para makabalo ka sa ilang side o sa imong side. Para kung naay problema, masolusyonan. Oh, mao na siya.
Next. Ano ang pinakamahalagang hakbang para makamit ang kapayapaan?
Kapayapaan. Ano ang pagsinabtanay? Ah, mao na siya, pagsinabtanay.
Next. Kagaya dito sa Deca, maraming mga taong matigas ang ulo, kaya ano ang pinaka, pinakamabuting hakbang para masolusyonan ito?
Ano, mag first jud ana is maki-communicate ka sa ilaha. Pahibalo nimo sa ilaha kung sa ang mga rules nga dapat nilang sundon para ma-minimize nila ang ilahang mga lihok kung gahi tingali sila ulo, at least na napahibalo nimo sa ilaha kung unsa imong trabaho diri ah, kung unsa ang imong side as a guard ka.
Paano masasagawa ang ka, ang kapayapaan ang ma, ano ni, mapanatili?
Sabi, sabi, sabi.
Paano masasagawa ang kapayapaan ang mapanatili sa ating sa ating lugar?
Lugar. Oh. Mora, respeto, respetohon mi nila as a guard diri ah, ug respetohon po namo sila as a mga homeowners o mga nag ano diri nagpuyo diri ah.
Ano ba ang silbi ng kapayapaan para sa inyo?
First, mao jud na siya pinaka-importante. No, dili lang para sa amo ah, para na sa tanan ang kapayapaan. Kay kung walay kapayapaan, magunsa na lang ta diri sa kalibutan, magrambol, oh, magsamok. So dili kita gusto ana, no. So mao jud na siya dako nga papel diri ah.
Kailangan ba ng mga tao ang kapayapaan dito?
Yes! <laughs> Yes, kailangan jud. Mao bitaw nga naa naay guard, naay pulis, naay sundalo para naay kapayapaan. Mao na siya ang main reason nganong naay mga public servant na nagikuha sa gobyerno para protect protect ang kapayapaan.
Next. Kailangan ba ng kapayapaan ang presensya ng tao?
Kailangan ba og kapayapaan ang mga tao?
Ang presensya ng tao.
So, kailangan
Kailangan ba ng kapayapaan ang presensya ng tao?
Oo, syempre. Kay dili pud makig-communicate sila, dili walay presence sa tao, sila kag ingon dira nga oh, bawal ni ingani ingana nya dili sila wala presensya sa tao. Gina set aside lang nila or gina take for granted lang nila. So walay kapayapaan nga mahitabo. So kailangan jud ang presensya sa tao para ma maisagawa ba ang kapayapaan.